So, ito may comment ako galing kay Chibeya. Sabi niya, naoperahan siya last 2023 ng open surgery. Kamakailan lang, hindi na daw sumasakit. Now, I'm in a healthy diet na pero minsan may cheat din. Okay, so mukhang marami ini-imply ni ano dito, Chibeya. Number one, open surgery pinagdaanan niya. Marami-rami mga nag-open surgery na nakakaramdam ng kirot pa rin doon sa kanilang sugat makalipas ng operation at medyo may katagalan. May iba ilang buwan, may iba ilang taon. Ang nangyayari po kasi dyan is pag nag-open surgery ang isang pasyente, kadalasan binubuksan po namin yung muscle. Dahil malaki yung hiwa, merong abdominal muscle, kadalasan yung rectus abdominis, napuputol po sila. At pag naputol po sila, yan yung mga long-term effects na nararamdaman ng mga pasyente. Kaya yung mga narereklamong naririnig ninyo, "Dok, pag malamig po, kumikirot." Yun po yung isa sa mga dahilan doon. Tandaan nyo rin po na pag may hiwa ka, ang iyong skin hindi na po babalik sa 100% na functionality niya. Kadalasan baka 80% na lang. At pagka ganun, may mga banat-banat na nararamdaman, yun yung nagko-cause ng masakit. Yung pag-cheat is okay lang naman din. Ako, wala na akong gallbladder. Paminsan napapakain ako ng very fatty foods. Pero ang kailangan mo tandaan yung mga komplikasyon related dito, katulad ng madali ka madumi. Okay? So ingat lang tayo doon. Pwede mag-cheat, pero lagi mong pakikinggan yung mga doktor at laging susubaybayan mo ang iyong health.